Ang batang butot balat mula sa Cebu na ang simpleng hiling lang, maisuot muli ang paborito niyang bestida. Natupad na kaya ang pangarap niyang yon? Sa lahat ng mga damit ng 6 na taong gulang na si Ranilyn, ito ang kanya raw pinakapaborito. Polka dots na bestidang regalo sa kanya ng kanyang Lola Rosalinda.
Basta makita niya yung mga dress. Ma, amo na ako isulob ma. Kay ganahan ko ma. Pararay na ko no siya.
Pero hindi na niya ito masuot ngayon. Si Ranilyn kasi, bumagsak ang katawan, lumubog ang pisngi, at bumakat na ang ribs o tadyang. 6 na taong gulang na si Ranilyn, pero nasa 7 kilo lang siya, simbigat ng 7 buwang sanggol.
Sang tambok pa siya, sir, ganahan siya sa mga dress. Sir, di na siya ganahan kay daot na kuno siya. Ako lang kailak say. Daw ko nagsulti ka sa mga katambok sila. Wala pera.
Ito ang kwento ng isang bata na ang simpleng hiling muling maisuot ang paborito niyang bestida.
Amo na. Sa singaw niya, ma'am, ang anyel kay nilagay ko sa baba na kay para ganahan na siya pag mukaon, sir ba. Di magod siya mukaon, sir, ay tagtulod ang kahungit, ikaunon.
Nagkabuntag ako sa magkuan, magkaligo.
Ngayon lang, sir. Para di siya sakitan.
Murag makaingon siya nga napiang siya ba.
Iya, pauna sa mga tao, sir ba, iya una sawayon siya. Kasi yaga-yagaan siya.
Nag-edad siya og 4 anyos. Birthday niya, sir. Dito ko sa merkado, nakita ko ana, akong ko nag-birth ko ani paliton. Moto pag abot na akong dire, akong itawong gihatag siya.
Ganahan siya sa mga dress, sir. Siyot gani sang una sa iya, sir. Karon kay kuan na, sir, luag. Tungod siya kadaot ba.
Iya pagkukuhan, pagkanta-kanta, iya pagsasayaw sa akong tatubangan, wa nagalit. Sulti ko sa iya, saranga sayaw lang ka. Dili ko ma, maaw ko ma.
Nag-uol gud ko, sir. Pagdaot niya, hanto nagmagtan-aw ko sa iya sinina nga gihay-halay.
Pahatag ko niya. Nana ko na, ay lang langgaan. Okay, kung mutambok ka, masulog nimo.
Ako, Inday, ano man ni Inday? Nang sinina nimo lang ka ako napalit. Mo to nakatubag sa sir niya. Tira lang na Lola, pasi pa ko.
Wala may mahimo ato, sir, ba para pa kuan sa pa-doktor nako kanang Ranilin ba. Wala may milain makuan lang, sir, maduulan gyud kanang mahulaman ba.
Hindi ko makaway bye-bye. Kung ako makita na ako mampekto niya ba.
Kargado ko sa bitok, sa palat ko no, sir, malnourished, sir.
Mataas yung ating hunger situation sa buong bansa. Nag-increase ito compared sa ating pre-pandemic na period, which was 8.8% in 2020, naging 16.8%. So from 2.1 million, naging 4.2 million. Talagang nakulangan ng pagkain because as we know with the pandemic, saka yung iba mismo nawala ng trabaho.
Payat na niya, parang lalabas na yung mata, sir ba? Parang one week na lang talaga, sir, eh. Maghihintay na lang ba tayo na yung bata madidbol? Pinuntahan ko kaagad yung DSWD, sir. Parang buto na lang talaga, ma'am.
Sa una pangandoyan niya, sir, sa kuan na gud, sir, ganahan na gud siya kuan, sir. Maestra, murag kuan ang imong pangutan-on dili na makakuan. Di na mo hisgutan ang iyang makuan ba, ambisyon.
Nagkuan gyapon ko nga motambok akong anak nga mabalik to niya panulob iya mga dagom. Akong gud kuan sa akong dughan, sir, nga motambok pa gud siya, sir.
Dahil dito, dali-daling gumawa ng paraan ang aming programa para maipa-admit si Ranilyn sa ospital sa Lapu-Lapu City sa Cebu. 6 na oras ang layo mula sa Bantayan Island.
Ranilyn po ay may severe na malnutrition. Sa edad niya na 6 years old, hindi po nakaabot sa kalahati ang timbang niya compared sa mga same age.
Meron siyang intestinal parasitism. Meron siyang mga bulate na yun yung dahilan kaya siya may chronic malnutrition. Severely stunted tsaka severely wasted po.
Gamay, sorry.
Iniisip din namin na baka may pulmonya po yung bata. Kasi yung chinek up namin siya, mababa po yung oxygen. At saka yung blood pressure niya hindi rin po maganda. Kailangan agapan kaagad ng mga antibiotics.
Early in the morning, we will wake up Papa, okay?
Nagubol ma ang spaghetti.
At sa paglipas ng mga linggo, si Ranilyn
Ay, dira lang ko na diri dapit ba dira.
Very good ay. Alay, very good.
tila himalang unti-unting bumuti ang lagay.
Nara si ate ha, o dito kaya ha.
Lakad ka na, lakad na.
Lakat ba? Lakat dito ni Papa. Sige, hawi dira. Lakat dito ni Papa. Very good.
Sunda, sunda ang line, sunda ang line. Oh!
6.5, 9.5 kilos na po ngayon si Ranilyn. That is a 46% increase in the weight. Nagkaroon din po siya ng mga fats, muscles ngayon. Dati hindi siya makapagsalita masyado. Ngayon, she is very conversant. Kaya na po niyang maglakad at tumayo na mag-isa. At saka yung gana niya sa pagkain, mas nag-improve na din.
At matapos ang halos isang buwang pananatili sa ospital, si Ranilyn makakauwi na.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Kuan sir, ako daghang gigay sa tanan nga ni tabang sa ako lang, daghang gigay salamat ninyo. Wa gid ko'y makuha ninyo. Dili manginaning bata na ako ron kung dili tungod ninyo. Uli dili unta mauli ang bata na ako. Salamat gid kay ninyo sa tanan kay wala gid ko'y mahimo eh.
Ako ani gitahi, sir, para sa akong apo. Dugay na ni sir nga sinina nga ako gipalit sa iyaha.
Kumusta ka na ga?
Ha? Ang paborito nga sir. Lagi sobra ko kalipay, sir. Nga naabot ang akong apo nga main normal. Sinina, sir, iya ni paborito nga sini ang akong ihatag sa iya.
At ang paborito niyang bestida, muli na niyang maisusuot.